Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
Mga ka-NYGC, narito na ang programa NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa.
Mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ating pag-aaralan ang isang mahalagang aral mula sa Aklat ni Mateo, Kabanata 24, talata 13. Ngunit ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Sa panahon ngayon, maraming pagsubok at hamon ang ating kinakaharap. May mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa ating kalusugan, at maging sa ating pananampalataya. Tila ba walang humpay ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay? Ngunit sa talatang ito, ipinapaalala sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng pagtitiyaga. Hindi sapat na magsimula tayo ng may sigla at pananampalataya. Ang tunay na sukatan ng ating pananampalataya ay kung tayo'y makapagpapatuloy hanggang sa wakas. Ano ba ang ibig sabihin ng pagtitiyaga? Ang pagtitiyaga ay hindi lamang basta pagtitiis sa mga pagsubok. Ito ay ang pagkakaroon ng matatag na paninindigan at determinasyon na huwag sumuko sa harap ng anumang paghihirap. Ito ay ang patuloy na pagtitiwala sa Diyos at ang pagsunod sa Kanyang mga utos kahit na mahirap at masakit. Bakit mahalaga ang pagtitiyaga? Mahalaga ang pagtitiyaga dahil ito ang susi sa ating kaligtasan. Sinabi ni Jesus, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Ibig sabihin, hindi sapat na tayo'y manampalataya sa Kanya sa simula lamang. Kailangan nating patunayan ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating pagtitiyaga sa paggawa ng mabuti at pagsunod sa Kanyang kalooban hanggang sa huli. Paano tayo makapagtitiyaga hanggang sa wakas? Una, kailangan nating magkaroon ng matibay na pananampalataya sa Diyos. Kung tayo'y naniniwala na Siya ang may kontrol sa lahat ng bagay at na Siya'y laging nasa ating piling, hindi tayo mawawala ng pag-asa sa harap ng anumang pagsubok. Pangalawa, kailangan nating maging masipag sa pag-aaral ng Kanyang salita at sa pananalangin. Sa pamamagitan ng Biblia, malalaman natin ang Kanyang mga pangako at ang Kanyang mga aral. Sa pamamagitan ng panalangin, makakausap natin Siya at makahihingi tayo ng Kanyang tulong at gabay.
Pangatlo, kailangan nating makipag-ugnayan sa ating mga kapatid sa pananampalataya sa pamamagitan ng pagdalo sa mga pagtitipon at pagbabahagi ng ating mga karanasan, mapapalakas natin ang ating pananampalataya at makakatanggap tayo ng suporta at pagpapalakas. Mga kapatid, huwag tayong panghinaan ng loob sa harap ng mga pagsubok. Tandaan natin ang pangako ni Jesus, ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, tayo'y makapagpapatuloy hanggang sa wakas at makakamtan natin ang buhay na walang hanggan. Amen.